Today mga kapadyak Adventures, isang pong magandang araw po sa inyong lahat at isang episode na naman po inyong matutunghayan sa ating Padyak Adventure. So sit back and relax. Uh, siguro pamilyar na yung iba sa inyo dito sa binabaybay po natin ngayon yung kahabaan niya. Ito sa Dampalit Mega Dike. Nataak natin ngayong <laughs> araw na to at napasyal na rin dito. Anyway, pasensya na mga kasama ha. Uh, hindi ko pa na-upgrade yung ating uh, camera. Sa mga time na to, uh, ang gamit lang natin ay yung ating dala-dalang cellphone kasi nakalimutan <laughs> kong bitbitin yung D J I natin na pangkuha. So anyway, medyo pagka nakaluwag, babalik po, po tayo rito upang, upang ma-pictures uli natin itong Dampalit Mega Dike ng maayos-ayos. Trivia muna tayo. Ah, nga pala, itong Dampalit Mega Dike ay may habang eight, almost eight kilometer yung paved na or yung sementado na. Tapos tingin ko uh, dapat yung project na to ay mag-iikot mula doon sa Muzon hanggang patun, pabalik ng Dampalit upang maibsan yung pagbabaha dito sa Malabon. Pero hindi po ito kasama sa ano ah, mga flood control scandal ng kasalukuyang gobyerno ngayon. Hindi ko lang alam kung meron din tong ganong kaso. Uh, siguro i-research natin sa mga ibang araw para magkaroon po <laughs> kayo ng karagdagang alaman sa trivia po natin. Nga pala, doon sa mga uh, magagawi dito, mga kapadyak, uh, ingat lang tayo sa pagpasyal uh, dito, sa pagka nagawi kayo kasi nagkalat yung mga aso eh. Nung tayo ay bumaybay rito, hinabol, medyo hinabol tayo ng aso. <laughs> Pero hindi naman nangagat, panay tawa lang siya. Ang ganda ng view, no? Mga padyak. Uh, sarap magbike dito sa parte na to. Ang lakas ng hangin. Uh, buti na lang hindi masyado mainit nung nagawi tayo rito. Medyo tanghali na rin pero makulimlim lang siya.
Yung nasa, nakikita yung nasa gawing kanan, yung kuha na yan na nasa gawing kanan, yan yung uh, papuntang Manila Bay yan eh. Parang yan yung papuntang Manila Bay. Tapos itong gawing kaliwa naman, uh, yun yung ano, makikita nyo yung city skyline ng Metro Manila. Yan, pa, pa kaliwa na tayo dyan mga kasama. Makikita na natin dyan yung ano, city skyline ng Manila. So paano mga kasama? Hanggang sa muli, hanggang sa muling pagbabalik. Diyos mabalos sa inyo at mabuhay. Magandang araw. At sana'y makasama ko muli kayo sa susunod pa nating paglalakbay. Thank you.